Hello guys!
Hello guys! Kakain kami ng saging with
Kakain kami ng saging with bagoong. Ginamos ba sa mga Bisaya? Tara, kain tayo! Go! <laughs> Ayan, mga kasama ko guys ay mga pamangkin ko.
Uy, langgam, langgam.
At inaabangan talaga namin yung kumain ng saging. Tapos isasawsaw po sa ano, ginamos.
Ako na na
Mmm, sarap.
Pa.
Mm.
Ako. Uy.
Mm.
Bago, bago.
<laughs>
Saging. Saging.
Yung ginamos namin guys, nilagyan namin ng kalamansi at saka sili.
Saging. Saging tayo.
Mm.
Masarap, Papa.
Sarap. Mm. Try it.
Mm. Tayo banana.
<laughs> Ganda ng background namin guys, oh. Very provincial.
Everybody.
Mm. Very provincial.
Red.
Sarap. Anghang.
Tap, tap, tap.
Mm, aso. Mm, aso. Sit.
Nalang <laughs> si ano, Stephen.
Sarap.
Kain po tayo sa mga Bisaya dyan. Favorite nyo to.
Bida.
Walang inuman challenge. Wala tayong tubig.
Karon pa ko ni kadumdum kahang karon.
Ito oh. Ito yung
Hmm?
Karon pa ko ni dumdum kahang.
sarap sa'yo. Ano?
Kang. Hmm.
Uy, parang gagamba.
Ha? Ito.
Uy, baby, baby. Umuulan na.
Bebe.
Patayin mo kaya.
Akin to? Sa akin to?
Anghang, Papa.
Anghang. Hmm. Sarap.
At ato din daw Papa.
So guys, oh, may isda-isda pang maliit, oh. Hmm, sarap. Harap ko din sa camera. Ang bango ng bagoong. Paborito niyo ba ang saging?
Oo.
Mm.
Oo.
<laughs> Opo.
Po.
Hayaan niyo silang kumain.
Mmm, sarap.
Mm, sarap guys, oh, sarap.
Bigay.
Daming sili.
Ilaw. Rami sili.
Pero kain din sila kahit maanghang. Anghang ba?
Medyo lang.
Medyo.
Yeah.
Sarap, Serge? Sarap?
Kahanga sa karon.
Ano? Ayan!
Probinsyano ka ba? Hindi ka naman probinsyano eh.
Oh, tatay! Ooh, diba?
Taga Maynila ka eh.
Banana! Banana!
Hmm.
Abatila!
Ayain mo sila, ayain mo sila kumain. Yun na, tawagin mo sila. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Yan, yan. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ano kinakain mo?
Banana.
Banana. And then, bagoong.
Tele. On. Uy, uy.
<laughs>
Ow!
Masarap to guys pag yung saging sobrang init pa. Yung bagong hango. Tapos medyo hinog ng kaunti. Sarap.
Mm, sarap!
Sarap.
Sarap.
Ano?
Mm.
Ay mo na, Pen?
Anghang. Anghang.
Anghang ba?
Serve na oh. Bagoong.
Sarap oh.
Sarap!
Mmm.
Mm.
Ubos na saging natin.
Nakatulo na ning iban sipon. Ako, dalawa.
Nakailan na ako?
Ako, isa pa
Aba, oh.
Isa pa lang?
lang.
Isang, isang piraso pa lang guys, nakakabusog na.
Hindi maanghang, Sarge.
Sarap, Serge. Tingin ka dun.
Ano may pala? May pala sa, sa ano mo?
Ikaw naman.
Hmm. Sit down ka dito oh.
Sa ano?
Kuya, tabi kayo ni Sergio. Tabi ka dito.
Mm.
Hmm. Dali.
Dito ah.
Hmm.
Dito ka.
Dito.
Ang iban nakatuloan na ni sipon.
Ayaw ko dyan.
Ano po?
Tuto ko dito.
Tatakpan si Ate Nisha.
Hala.
Galing ni Sergio, kumakain si Sergio ng bagoong, ng pakanghang. Sobrang sarap. Sobrang sarap.
Ay, ay, ikaw, ikaw.
Ginamos.
Ikaw, ikaw.
Bubulunan ako. Pinang kape. Yeah. Imagine kape. Kape.
Sarap.
Eh. Malapit na tao mo, Papa.
Masarap.
Sarap.
Balani.
Manini!
Ang sarap ng brewed coffee.
Mani, manini!
<laughs>
Munin mo, Mickey! Ano?
Uy, ano kulit dyan sa camera?
Patayo!
Ha?
Patayo!
Ano yun?
Hindi langgam.
Langgam?
Hmm.
Pala?
Pala.
Hmm.
Papa, pala. Pala.
Damo may gatuslo sa kahanghaw.
Sarap. Okay.
Hmm.
Damo may gatuslo.
Hmm.
Arang, ano?
Sa amon mangga na didto ya.
Mangga? Daga mangga sa inyo, ha?
Ah. Nami ang hilaw.
Namin na hilaw.
Susok naman sa ginamos. Bulabid ba ya?
Hmm.
Wala na may bird oh, wala.
Lulu.
Ha?
Wala. Aba?
Kaduwa na na imo red. Ako ka isa pa lang.
Ako, ikaw, ako, isa-isa pa.
Isa pa lang ako ah. Doon ako ah.
<laughs> Cheers.
Lakas ni Red kumain, oh. Nakadalawa na si Red, oh.
Ting. Tong.
Pan, uy, Ipin!
Namit kong hinog, no?
Hmm.
Tayo! Patayin din.
<laughs>
Damon pala.
Hmm, oh, ayun sa mm.
Biglang nahampas ko, biglang napunta
Madaming pala, Serge.
Hmm.
sa'yo. Ay! Nakahampas pa lang ako.
Tapakan mo.
Dami! Baka! Hmm? There you go. Papa, ako dito! Papa, man patele.
Hmm.
Papa, man patele.
Mm-hmm.
Hmm, yun.
Yan.
Ubos na yung bagoong namin. Hmm.
Wala nakahang ba?
Anghang.
Pinatay ko ng
Kuha na.
Wala na.
langgam.
Parang
Matulog na sipon ko, oh. Aha.
ako si puno ko pero wala akong kahang.
Ipon din ako, kipon.
Ubos na yung bagoong namin, guys. We have to say goodbye na, guys. Thank you for watching.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye!
Bye-bye! Banana!
<laughs>